Unang tahiyyat at pangalawang tahiyyat? Yung tanong? Yung binabasa ba sa unang tahiyyat ay katulad din ba sa binabasa sa pangalawang tahiyyat o magkaiba? Okay, halimbawa, "At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat, wassalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Yung bang binabasa natin sa unang tahiyyat ay katulad din ba na binabasa sa pangalawang tahiyyat? So, nagkaroon ng opinyon ang mga ulama. Nagkaroon ng opinyon ang mga ulama. May nagsabi sa mga scholar natin, halimbawa, sa panghuling scholar, si Bin Baz, pareho lang ang binabasa sa una at pangalawa. So, walang issue. Kung ang tahiyyat mo na binabasa mo sa simula ay mula sa una hanggang dulo, then pangalawang tahiyyat mula sa una hanggang dulo, yan ang unang point.
Okay lang yan.
Okay lang yan. Wala problema. Naintindihan? Mula una hanggang dulo, walang problema. Pangalawang opinion, mula una hanggang abduhu wa rasuluh lang. Mula una hanggang abduhu wa rasuluh lang. Then pangalawa, mula una hanggang dulo na. Naintindihan? Mula una hanggang dulo na. Allahumma salli ala, wala tahiyyatu lillahi wa salawatu wa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, hanggang dulo. At yan po ang pinaka malapit sa katotohanan, mula una hanggang dulo ang pangalawang tahiyyat, at mula una hanggang abduhu wa rasuluh lang sa unang tahiyyat.